Nandito na naman po tayo, Kwentong Barbero. Mga kababayan nasa Pilipinas, magandang araw po sa inyo at yung mga kababayan ko na nagtatrabaho sa iba't ibang panig ng mundo, magandang araw sa inyo. Magandang araw din sa mga kababayan kong Pilipino na naririto sa Saudi Arabia. Malamig na po dito, simula na yung lamig. Ngayon, hindi na makatulog nang hindi ka nakabalot, na hindi ka nakapanjama kasi malamig na po dito. Nagsimula na naman yung lamig. Gusto ko lang pong mag-share about sa ginagawa ni Miss Ivana Alawi. Miss Ivana Alawi, isa ako sa iyong mga tagahanga. Napaka buti ng iyong ginagawa, napakabuti ng iyong puso. May dugo ka talagang Pilipino na sadyang matulungin. Malakas din ang umiiral na dugo sa iyong katawan na dugo galing sa iyong ama, sa iyong ina. Kasi kung ano ang mga ginagawa ng mga Pilipino, nakuha mo. May puso kang Pilipino, maka-Pilipino, may dugong Pilipino. Kasi kaya naisip kong gawin ito kasi humahanga ako sa iyo, tapos gusto kong magpasalamat sa iyo, Miss Ivana Alawi, dahil napakabuti ng iyong ginagawa. Matulungin ka sa mga kababayan na Pilipino. Hindi lang yan, kahit nung nagkaroon ng pandemic, nung nagkaroon ng lockdown, simula pa lang ng coronavirus, tumutulong ka na, napakarami mong natulungan sa mga kababayan natin. Isa ka sa mga Pilipino na gumagawa ng mabuti. At ganun din nung bumagyo, nagsadya ka pa sa Cagayan, nagsadya ka sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Napakabuti ng puso mo, Miss Ivana Alawi. Patnubayan ka pa ni Lord na sana tumagal pang buhay mo at ganun din ang family mo. Si Lord na lang ang bahala sa inyo. At hindi naman na kita kilala, nakikita lang kita sa YouTube. Natutuwa ako sa mga ginagawa mo pag pinapanood kita. Dahil kahit hindi ka Ano, purong-purong Pilipino, kahit half ka lang, pero nasa puso mo ang pagtulong sa kapwa Pilipino na mahihirap. So, napakabuti ng ginagawa mo. Kaya humanga ako sa iyo, Miss Ivana Alawi. Tapos itong uli na panood kita, napakarami mong tulong sa mga binagyo, talagang nagsadya ka pa sa bayan nila. Hindi lang yon, itong last na napanood ko sa YouTube about sa iyo, nagbigay ka ng scholarship na 10 mga kabataan. Napakaganda ng ginagawa mo, Miss Ivana Alawi. Samantalang mayroon dyan mga nasa gobyerno, nasa politiko, kung anong ginagawa mo, hindi nila nagawa yan. Sa bagay, ilan lang naman yun, yung mga sakim lang. Pero yung mga makabayan, yung may puso talagang Pilipino na andang tumulong sa mga kababayan natin Pilipinong mga mahihirap, ginagawa din nila, napakarami din, no? Napakarami din. Ilan lamang yung mga sakim. Pero si Lord na lang ang bahala sa kanila, no? Pero sa katulad mo na mamahagi ng iyong biyaya ng galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan ay marami pa, marami pang darating sa buhay mo. Walang umpay ang pagtanggap mo ng biyaya galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, magtuloy-tuloy pa dahil sadyang napakabuti ng puso mo. Maganda ang ginagawa mo. Kahit na kung tutuusin, Miss Ivana Alawi, lahat nasa sayo na. Ang ganda mo, ipinag-aralan ka, isinilang ka na meron, hindi ka mahirap, pero sadyang umihiral pa rin sa'yo ang dugo na nanggaling sa nanay mo na may dugo kang Pilipino. Yung bang kung ano ang gawain ng mga Pilipino na matulungin sa kapwa, nakuha mo. So, kapuri-puri ang iyong mga ginagawa, Miss Ivana Alawi. Ang masasabi ko lang, kahit hindi kita kilala ng personal, kasama na rin ikaw, pamilya mo, mama mo, sa mga prayer na ginagawa ng mga tao na natutulungan mo. So, Pagpatuloy mo lang yan at marami ka pa rin biyayang matatanggap buhat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Miss Ivana Alawi. Yun lamang po, gusto ko lang mai-share yung saloobin ko na dahil napakabuti ng ginagawa ng kababayan natin na ni Miss Ivana Alawi. Kung meron po ako nasabing hindi maganda, ay pagpaumanhin niyo. Pero masasabi ko lang, magandang magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan ko. Magandang araw po sa inyo. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Miss Ivana Alawi, pagpatuloy mo lang ang mabubuting gawa mo. Yan ay biyayang walang umpay na pagbigay sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraming salamat, maraming salamat, kababayan.